Panoorin natin ang rematch ni Melvin Jerusalem at Yudai Shigeoka na nangyari noong ika-30 ng Marso 2025. Pero bago yan, i-introduce ko muna ang ating Pinoy champion. Si Melvin Jerusalem ay pinanganak sa Manolo Fortich, Bukidnon, Pilipinas noong ika-22 ng Pebrero 1994. Ang kanyang professional debut fight sa boxing ay naganap noong ika-13 ng Hulyo 2014 laban kay Michael Camilion. Ang edad niya noon ay 20 taong gulang. Tinalo ni Melvin Jerusalem si Michael Camilion sa pamamagitan ng 4-round unanimous decision na naging matagumpay ang simula ng kanyang pro career. Nakuha ni Melvin Jerusalem ang kanyang unang paglaban sa world title pagkatapos ng 11 professional fights. Noong ika-25 ng Enero 2017 ay hinamon ni Melvin Jerusalem ang WBC Strawweight Champion na si Wanheng Menayothin ng Thailand, ngunit natalo sa pamamagitan ng 12-round unanimous decision. Matapos ang sunod-sunod na pagkapanalo ay nabigyan muli ng title shot at naging world champion noong ika-6 ng Enero 2023 sa edad ng 28 taong gulang. Tinalo ni Melvin Jerusalem si Masataka Taniguchi na naghari noon sa WBO Strawweight Division. Isang impresibong second round TKO ang pinamalas ng boksingerong tubong Bukidnon. Ito nga ay ang kanyang ika-22 laban bilang isang profesional. Noong ika-27 ng Mayo 2023 ay naagaw ang titulo ni Oscar Collazo dahil nga sa mga natamong body shots at di na nagawang tumayo ni Melvin Jerusalem sa upuan sa ikapitong round. Noong ika-31 ng Marso 2024 ay muling nabigyan ng pagkakataon para lumaban sa WBC World Title Fight kontra sa Japanese champion na si Yudai Shigeoka. Matagumpay na napanalunan ang laban bilang split decision sa score na 113-114, 114-112 at 114-112. Ika-30 ng Marso 2025, pagkaraan ng isang taon at isang araw ay muling nagharap sila Melvin Jerusalem at Yudai Shigeoka upang ipagtanggol ang kanyang WBC Strawweight title. Panoorin natin ang rematch. Si Melvin Jerusalem ay tunay na ipinagmamalaki ng Manolo Fortich Bukidnon ay lumaban at pinakita na siya ay isang tunay na kampiyon. Sa unang round pa lang ay maingat na sinukat ang Hapones at sa kalaunan ay walang humpay na dinomina hanggang sa dulo ng laban. Sa unang dalawang round ay humanap ng tiyempo si Melvin Jerusalem na nagpakawala ng well-timed punches. Ang signature punch ni Melvin Jerusalem ay bumibitaw ng mabilis na straight sa pagitan ng guard ng Hapones ay tila parang isang bangungot na paulit-ulit na nahuhuli si Yudai Shigeoka. Ang Japanese challenger ay nagpupumilit na depensahan laban sa sneaky punches ni Melvin Jerusalem, pero walang nagawa ang Hapon kundi tanggapin ang mga kamao. Ang pagkapatama ni Melvin Jerusalem ay nagbigay sa kanya ng momentum pabor sa kampyong Pinoy. Sa kabila ng agresibong diskarte ni Yudai Shigeoka na walang humpay na mag-pressure sa kampyong Pinoy ay nanatiling composed at maingat si Melvin Jerusalem.
Tinangka ng Hapones na pilitin ang aksyon sa pamamagitan ng pagtapon ng mga kombinasyon at counterpunch. Ngunit mahigpit ang depensa ni Melvin Jerusalem na nasasangga ang karamihang pag-atake ng Hapon. Sa tuwing sinusubukan ni Yudai Shigeoka na kontrolin ang laban, ay nakakapagpatama ng ilan, ay agad naman bumabalik si Melvin Jerusalem na matulis at mas accurate na kombinasyon. Bagamat ang laban ay para sa chess match, kitang-kita na malinaw at mas tumpak ang pagsulong ng piyesa ni Melvin Jerusalem. Ang tactical approach ni Melvin Jerusalem ay nagdidikta sa tempo ng laban at ang kanyang sharp counters ay nababahala si Yudai Shigeoka na tila hindi maka-adjust sa sagupaan. Sa kalagitnaan ng laban ay desperadong sinubukan ni Yudai Shigeoka ng umabante na gumagamit ng mga agresibong kombinasyon. Ngunit nananatiling composed si Melvin Jerusalem at patuloy na bumabato ng kanyang trademark na kombinasyon. Nabigla ang crowd na Hapones sa mainit na sagupaan sa 7th round nang si Yudai Shigeoka ay humalik sa lona. Gayunpaman, according nga sa referee, ito ay isang slip lamang na ang resulta ay pinagkaitan si Melvin Jerusalem ng isang official na knockdown. Sa puntong ito ay dumudugo ng husto ang ilong ni Yudai Shigeoka na isang katibayan na sumasalo ng kamao ang Hapones. Habang tumatagal ang laban, halatang frustrated na ang boksingerong Hapones. Gumagamit siya ng dirty tactics gaya ng pagkapit at paghagis sa mga suntok na hindi karaniwan upang guluhin ang rhythm ni Melvin Jerusalem. Ngunit hindi nabahala ang kampiyon Pinoy. Bagkus ay nagpatuloy na naging composed na pinapanatili ang pagiging kalmado at patuloy na naghahagis ng accurate punches. Sa ikalawang round ay maliwanag na lamang si Melvin Jerusalem sa scorecard ng mga judges. At pagdating nga ng ikasampung round ay kapansin-pansin na nakakuha si Shigeoka ng tempo at nakapagpatama ng flurry of power punches na nagresulta sa panandaliang nasa depensa si Melvin Jerusalem. Gayunpaman, ang fighting spirit ni Melvin Jerusalem ay talagang abot sa langit na hindi nagpatalo. Bagkus ay sumagot ng trademark na sneaky straight sa kanyang kalabang Hapones. Naaamoy na ni Melvin Jerusalem ang tagumpay na patuloy na tinutulak ang tempo ng laban na ibinibigay na ang lahat na nagpapatuloy sa pagsulong at pagbato ng kombinasyon. Sa ika-12 at huling round, si Melvin Jerusalem ay nagpakita ng isang masterclass. Walang tigil ang opensa na nagpatibay sa kanyang dominasyon sa buong laban. Sa tagumpay na ito ay napabuti ni Jerusalem ang kanyang record na may 24 na panalo laban sa 3 pagkatalo. Samantalang naranasan na si Shigeoka ang kanyang pangalawang pagkatalo sa karera na parehong galing sa kamay ng kampyong Pinoy na bumagsak sa 9 na panalo at 2 pagkatalo. Panoorin natin ang 12 rounds.
Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.